Kakagising ko lang mga kamarites. <coughs> At ako'y nagising, ako'y nagugutom. Pagkadating ko kasi pinagluto ko lang yung asawa ko ng pansa, binalot niya, tapos natulog na ako. At ako'y, hindi ko mapigilan yung antok ko ngayon. Pag ako'y inantok, kailangan tutulog. Siyempre, magtitimbang ako ng pagkain ko. Meron ako dito ng tapa. Inulam ng asawa ko kanina umaga, hindi naubos. Siyang kakainin ko. Tapos yung tirang ulam na, tawag dito yung meatballs. Hindi pala siya parang meatballs, parang burger patties. Bali, nagtimpla na rin ako nitong ating pan-detox. Uh, iniinom ko lang to kapag walang pasok. Yan, ito yung ating pomegranate. Yan. Iniinom ko lang pag walang pasok. Hmm. Kain tayo. Ay naku, hindi na naman. Kaya parang ayoko nang bumili ng karne. Nahihirapan nga kasi akong kumain. Sabi nila, ano daw to, one to two months bago mapakabitan ng pustiso. Kasi kailangan talagang magaling na magaling na yung sugat bago lagyan. Nag-search ako sa TikTok. Hindi pala sa akin pwede yung ano, retainer kasi ang mga nagre-retainer lang, yung mga nakatapos na magpa-brace. So, hindi naman ako nagpa-brace. Kaya hanggang <clears throat> mangyayari, pustiso with retainer. Pwede naman yon. Hindi ko lang alam kung magkano ang paggawa, pero ang retainer talaga ng mga bagong brace, ano mga pagkatapos mga nag yung mga na, nakatapos na mag-brace na nagre-retainer, mahal talaga. Ah, eight K. Pero siguro mas mura yung pustiso. Hmm. Para din, para din ano, makadurog ako ng pagkain ng maayos. Papaikot na ako ng labahin. Nakapagsampay na rin ako. Meron pa akong last batch. Yung binibili ko tinapay sa trabaho. Sarap nito. Yung mga ulam na hindi nauubos ng mag-ama ko yan, ako ang kumakain. Ano na kasi nila inuulit, inuulit ang ulam. Ako ang taga-ubos.
Ay, tinapay ah. Masarap to, darling.
Ay, ay, ay.
Sarap to.
Ito siya sa ngipin.
Malambot to.
Nasabit sa ngipin ko, gawa ng mga ano. Gawa yung mga, yung gawa ng mga niyog.
Hindi nga. Ay, hubag. Hindi pa silawas. Huwag man lang, di na lang binalot. Yung pinag... Kaya lang. Sarap kaya to. <laughs> Ayun nga lang, hirap na hirap din akong durugin. Pero malambot siya. May ice cream pa pala ako dun sa rep. Kumakain pala. Meron ako ditong ice cream. Ito pa yung binili ko nung ako'y nagpabunot ng ngipin. Ang tigas ng maigi sa rep. <gasps> Ang tigas! Ice cream to ng Dali. Parang ano to, fifty-nine pesos lang. Ang cute din ng lagay niya. Yung lagay nito hindi ko tinatapon. Lagay ng mga ulam. So pag nagka-calorie deficit kayo, mga curious kayo sa calories ng pagkain. Kagaya nito, ah, bago mo kainin, unang-unang mong titingnan yung calories niya per serving. So dito sa ninety milliliters niya, na serving, seventy-five calories. Eh ito ay four hundred fifty milliliters. Hmm. Hirap mag-compute. Nasa five hundred plus calories to pag naubos natin. Pero hindi ko naman ito maubos lahat ngayon. Tikim lang. Wala nga pala dito yung anak ko. Bale, tuwing Friday doon yun napunta sa biyanan ko. Doon natutulog. Linggo na ng hapon yun na uwi. Kaya wala akong kasama dito sa bahay. Ako lang. Straight kami three weeks pang gabi. Gawa ng inventory. Tapos next week, apat na gabi lang yung ipapasok namin. Tapos, apat na araw na bakasyon. Gawa ng mga holiday.
Sa totoo lang mga kumarites, pag pa yung ngipin ko dito, yung gums, masakit pa. Kaya hindi pa ako makakain ng ayos. Ayoko na mga kumarites, pero nakalahati ko siya. Kalahati lang. Tinimbang ko na to kanina bago ko kainin. two hundred fifty grams siya. Pagka ganitong nasa lagayan na mga kumarites, timbangin nyo siya. Timbangin nyo muna bago nyo kainin. Di kanina, ito ay nasa two hundred fifty grams. Ngayon, tinimbang ko siya ulit nung nabawasan na, one sixty-nine na lang siya. So, ang gagawin nyo, yung two hundred fifty, ma-minus nyo yung one sixty-nine. Ayun yung nakain nyo. At ayun yung ilalagay nyo sa MyFitnessPal. So, gets nyo ba? So, yun. Ganun lang. two hundred fifty minus one sixty-nine, ayun yung nakain nyo. Sa ngayon kasi, wala pa akong kinakain. Kaninang umaga, nagsaging na saba lang ako yung hinog, dalawang piraso. Tapos ngayon na ulit yung kain ko. Kaya ang total ng nakain ko ngayon ay nasa five hundred calories lang. Meron pa akong one thousand calories na pwede pa ang kainin hanggang mamayang hapon, mamayang gabi. So, ang kagandahan niya, pag umiinom ka ng mga ganito, maliles talaga yung gutom nyo. Itong pomegranate, mga kumarites, bukod doon kay Shepo Apo, ito yung iniinom ko pan detox. Ito may kasama na rin tong Garcinia Cambogia, yun yung para hindi kayo palagi magutom. Ito naman, parang pag walang pasok ko lang iniinom kasi mahirap nang magbawas ng magbawas pagka nasa trabaho ka. Kaya ginagawa ko pag Sabado, tsaka ko lang siya iniinom. Masarap siya pero ano, mas bet ko si, ano, si Acai Berry. Mas ano kasi yun, mas malasa. Sana maglabas na din sila nung detox at kasama na rin yung ano, yung appetite suppressant para isa na. So ayun lang mga kumarites, at ako'y magsasampay pa ng aking mga labahin. Hindi pa ako makapag-upload ng mga mini vlog kasi wala din naman akong iba vlog.